Bawat araw ay maaaring maghatid sa iyo sa karanasan ng tagumpay o kabiguan, ng ligaya o lungkot. Kaya marapat lamang na iyong kilalanin at tanggapin si Hesukristo bilang tagapagligtas at Panginoon ng iyong buhay, at mangyaring pagyamanin at panariwain ang kanyang katapatan sa pakikipagniig at pakikinig sa Kanya bawat araw o day by day. Ang Day by Day ay naglalayong umalalay sa pang-araw-araw na pamumuhay Kristiyano. Halina't mapagpala sa mensaheng hatid ng Day by Day.
Narito po si Pastor Ed Lapiz sa mensaheng pinamagatang
Elements of a Happy Home.
What are the parts, the ingredients, and elements of a happy home? Yan po ang ating goal, magkaroon ng mga happy homes. Kasi you spend your life in your home, with your family, eh kung hindi masaya, sayang naman yung buhay. Minsan ka lang mabuhay sa mundong ito, hindi ka pa naging masaya, parang malaking kadayaan ang nangyari at nadaya tayo noon. We all want to be in a happy home. What are the elements of a happy home? Heavenly Father, thank you for happiness that can come only from you. And thank you that because of your love, we can turn our houses into homes. We pray, Lord, that you may be the leader of our households, that you may lead us unto greater knowledge of you, and that the fruit of knowing you, Lord, will be one that we really like to enjoy. That is happiness, peace, love, contentment. As we look at society today, O Father, we know, and we're sad, that so many homes are breaking apart. And those that seem to be one actually have so many cracks, and that there is a lot of unhappiness in many homes. Teach us from your word, so that we may review and we may be refreshed on the important elements of happiness in the home. Ipakita mo sa amin ang aming mga pananagutan, hindi lang yung aming mga privileges, hindi lang yung mga rights, but our duties as members of a family. Lead us, Father. Teach us. May you be our speaker today. Continue, Lord, to uh, cleanse us from all our iniquities. We bring our hearts to you and ask you, Lord, to cleanse us. Give us peace so we may hear your word. Teach us, Lord, to listen and give us wisdom to understand. In Jesus' mighty name, we reject any deception of the evil one. We reject any presence of evil men and evil spirits. And we want, Lord, to enjoy the peace that can only be had under your leadership, under your care. You are our God. Lead us. Be the speaker. Use your servant only as your instrument. Glorify only yourself. In Jesus' mighty name we pray. We thank you and we celebrate your goodness.
Sa Colossians three, eighteen to twenty-five, meron pong isang magandang review on how a family may have peace and happiness. Colossians three, eighteen to twenty-five. Wives, submit to your husbands, as is fitting in the Lord. Husbands, love your wives and do not be harsh with them. Children, obey your parents in everything, for this pleases the Lord. Fathers, do not embitter your children, or they will become discouraged. Slaves, obey your earthly masters in everything, and do it not only when their eye is on you and to win their favor, but with sincerity of heart and reverence for the Lord. Whatever you do, work at it with all your heart, as working for the Lord, not for men, since you know that you will receive an inheritance from the Lord as a reward. It is the Lord Christ you are serving. Anyone who does wrong will be repaid for his wrong, and there is no favoritism. Then chapter four, verse one. Masters, provide your slaves with what is right and fair, because you know that you also have a master in heaven. Paul was addressing a very typical Eastern family. Ibig sabihin, extended family. So ang kanya po mga kinausap para magkaroon daw ng pagmamahalan, pag-iibigan, kapayapaan sa tahanan, unang-una ang mga asawang babae, pagkatapos ang asawang lalaki, pagkatapos ang mga anak, tapos ang mga ama, pagkatapos yung mga slaves, mga katulong sa bahay, mga empleyado. And interestingly, pinakamahaba yung tungkol sa slaves sa mga sinabi dito. Dahil kung ilang verses yun, tigi-tigi isang verse lang yung tatay, yung anak, yung asawa, pero yung slaves, ang dami-daming verses. We must remember that whenever Paul writes a letter, and even all the other letters in the New Testament, it is usually in response to a situation. In other words, it is important to note the context in which the letter was written. Hindi pag may sinabi dun sa letter, ibig sabihin na yun na yung general and universal truth for all people to obey blindly and legalistically, but it is an important truth relevant to the situation of the people at receiving the letter. Kaya makikita po natin doon sa sulat sa Colossians ang maaaring malaking mga kakulangan sa mga pamilya sa Colossae. Colossae was a big community and there was a thriving church there. So ano ang mga problema doon? Tulad din naman ng pagsumulat si Paul sa mga Corinthians, may mga problema doon. Halimbawa, pag sinabi ni Paul sa mga babae sa Corinth, always wear your veil in public. It is uh, the right thing to do. Why? Because at Corinth, there were many prostitutes. And the prostitutes did not wear veils. Well, it was the custom of the women in that place to wear veils. Kasi po ang Corinth ay isang uh, port city. It was very unique because it was a city that faced two oceans.
So maraming mga marino, maraming naglalakbay doon. Kaya alangan namang yung mga marino ay maghanap pa ng liligawan, manuyo pa, magsibak pa ng kahoy at umigib ng tubig. So the prostitutes advertise their trade quickly by not wearing a veil. So ang dali nilang makilala, transactions can be had instantly. So ang mga babae doon, pinayuhan ni Paul na magbelo kayo. Ngayon, para naman utusan mo lahat ng babae sa buong mundo na magbelo, dahil sabi ni Paul sa Corinth, that will be an overstretching of the verse without respect for its context. Kasi kung nagkataon naman may mga cities na yung mga babae ang mga nagve-veil ay prostitute, ang sasabihin naman ni Paul doon, Christian women, huwag kayong magbebelo para kilala kayo. Ganun lang yon. Hindi mo pwedeng gawing very general. Well, you might find some application, but you must always look if it's relevant to the recipient. Ganito rin tong elements of a happy home. Anong sabi sa mga payo ni Paul dito? Unang-una, what are the elements of a happy home? Submission. Submission of wives to husbands as is fitting the Lord. Maaari na ang mga babae dito sa Colossae ay napaka-strong-willed para mga Pilipina. Kaya ang payo nitong si Paul, submit to your husbands. No? Hindi naman pwedeng gawin natin itong very legal na lahat ng babae sa lahat ng lugar, sa lahat ng dako will submit to their husbands kahit ang mga demands na ng husbands nila ay ungodly, incorrect, and oppressive. May mga husbands na ang kanilang mga asawa ay ipinagbibili sa iba, o magsasubmit pa ba kayo dahil sabi ni Paul? May mga husbands na itatali ka sa langgaman at gugulpihin ka, magsasubmit ka pa, o ito pa, isang kamay ko medyo maluwag, pakisikipan mo dear. Dahil sabi ni Paul, submit. You've got to look at the context in which it was said. So it is possible that that was one of the problems or a common problem in Colossae. Women were so very, very uncooperative and they were not submissive to their husbands. So the point of dividing the family and destroying its unity. So sabi, submit to your husband. As is fitting in the Lord. May phrase na nagko-qualify niyan. Yung bagay lang sa mga Kristiyano, yung bagay sa kautosan ni Kristo at hindi makakalabag sa kautosan niya, yun ang submission dapat ng mga women. Kasi may mga lalaking sobra na eh, hindi na nag-e-entrega, ginugulpi pa yung asawa, tapos sabi ni Paul, submit ha. Sabi, as is fitting in the Lord. At kung atin pong i-stretch ang ibig sabihin nito, submission, hindi lang interesado ang Diyos sa submission ng woman sa man, but there are times when also the, when the husband must submit to the wife. Or any member of the family must be submissive to one another as is fitting in the Lord. Kasi kung ang babae ang may hawak ng katotohanan at heto ang verse, sinasabing ito talaga ang tama, alangan naman ipagpilitan pa rin ng lalaki siya ang masunod. Siyempre, yung salita ng Diyos, yung kabanalan ng mangingibabaw sa lahat. At kung sino man ang may hawak nun, siya ang dapat na manaig, siya ang dapat na pakinggan, lalaki man siya o babae. Pero kung sakaling pareho lang naman, tablat, hindi mo malaman talaga kung sino ang susundin, lalo't parehong may verse na kino-quote, at minumisuse nila yung verse to support themselves, then that's when the woman is advised to be submissive, if only to protect the unity of the family.
Because unity is of paramount importance, and sometimes when people do not submit to each other, what happens is, sinunod ang gusto, pero nagiba, nasira, nagkawatak-watak ang pamilya. So kung magkakaroon na ng pagkakahiwa-hiwalay at pagkakagulo-gulo, ang last recourse, be submissive. Para isa lang ang leader, isa lang masunod, isa lang ang direksyon na pupuntahan ng pamilya, hindi kayo maglalayo. Pero do not be too overly legalistic that a woman must always be submissive. Paul addressed a specific imbalance and deficiency in the society in Colossae, which may not always be true in every society everywhere. Kaya sa Ephesians five twenty-one, buti na lang meron din tayong ganitong verse, sinasabi, submit to one another out of reverence for Christ. Hindi na clear dito kung sino ang dapat mag-submit lagi, kundi kayo ay magparaanan, magbigayan bilang pagpipitagan kay Kristo. Kung sa inyong pagpipilit ng inyong sariling kagustuhan at paniniwala ay nag-away na kayo, nagsigawan na kayo, nagkagalit na kayo, be submissive na lang para tahimik ang buhay. Mas mahalaga sa pamilya yung may submission. Kaya kita ninyo po, hangang-hanga tayo sa mga bansa na umuunlad, Singapore, South Korea, Japan, et cetera. Eh paano ang mga citizens submissive to their government? At yung government naman submissive sila to the mandate and the will of the sovereign people. They submit to each other, maganda yung bunga. Hindi katulad sa ibang mga bansa, ang citizen, ang gusto laging isipin kung paano maiisahan yung gobyerno. At yung gobyerno, iniisip kung paano maiisahan ng mga tao, kaya nagkakandagulo-gulo ang lipunan. Submissiveness is the first and the last recourse to attain peace. And peace is needed, it is necessary for progress to flourish. So as a family, submit to one another. And may I suggest, husbands, huwag niyo lang laging mini-misquote ito para mang-abuse ng mga wives. And wives, I pray that you will not wrongly interpret and apply this verse to the point na inaapi na kayo, kawawang-kawawa na wala na ka-reason-reason, demonic na ang pamamalakad, submissive pa rin. Remember that Paul addressed a need. It is not always the situation in every church. That's why we should learn how to apply it in our context. Another element of a happy home is love. The love of husbands for their wives. Sabi, husbands, love your wives. If I may uh, rephrase it, each husband must love his own wife. Kasi iba, pastor, wives ho pala to, pwede. Plural. Plural din kasi yung husbands. So, mas magandang, bawat isang lalaki, mahalin ang inyo-inyong kani-kanyang isang asawa. Yun ang malinaw na reading dapat niyan. Hindi naman po kaduda-duda na mahal ng mga lalaki ang kanilang asawa. Pero maaaring sa Colossae, mahal ka na, ayaw namang ipahalata. Mahal ka nga, ayaw namang sabihin, I love you. Ayaw tandaan ang birthday mo. Hindi naaalala ang iyong anniversary. Ayaw kang pagbigyan tuwing manonood kayo ng sine, puro na lamang Arnold Schwarzenegger. Ayaw niyang manood ng gusto mo na nakakaiyak.
Tuwing na lang kayo kakain sa restaurant, yung gusto niyang kainan ang kakain. At syempre, dahil ikaw ang wife, pag kumain kayo sa restaurant, ikaw ang magbabayad. Paano niyo malalaman pag kirida ang kasama? Lalaki ang nagbabayad. Pag wife, siya ang maglalabas ng pitaka. So sabi siguro ni Paul, husbands, alam naman natin na mahal niyo ang asawa niyo, pero pwede ba, iparamdam niyo naman. Love your wives. Ipakita, iparinig ang iyong pag-ibig. Huwag yung sasabihin mo, understood na yon. Sabi mo, Dar, mahal mo ba ako? Di ba pinakasalan kita? Ba, thank you very much! Tatanawin kong malaking utang na loob na pinakasalan mo pala ako. At minsan mo lang akong pinakasalan sa buhay, yun na ang pag-ibig mo habang panahon. Wala na bang replay? Wala na bang review? So yun ang sinasabi ni Paul, husbands, love your wives. Mahal mo naman yan, no doubt. Aso nga na mamahal. Di ba? Alagang ibon na mamahal. Alam na namang asawa hindi mamahal, pero ipakita. But an extended reading of this is that, wife, love your husband also. Kasi sabi ng wife, ang utos lang ni Paul, submission, ha? Hindi inutos ang love. That is a misuse of the verse. Because all the verses must apply to everybody. Everybody must submit to each other, especially to whoever holds the truth. And everybody must be loving. May mga moments naman yung babae ang hindi loving eh. Love ka, pero hindi rin maiparamdam, hindi ka malang maipagluto kahit pritong mantika. Nilagang tubig. Wala. Wala rin siyang pagpaparamdam. Lagi na lang niya iniisip, kulang ka ng pag-ibig sa akin, pagpapakita. Pero ikaw ba babae, nagbibigay ka rin ng mga patotoo na yung pag-ibig. Sasabihin, love also your husband. Huwag niyo lang i-take si Paul legally na yung husband lamang at o yung wife ang inutusan ng ganito. Ang bawat isa dapat ay ganun. Sabi sa First John four seven, let us love one another. For love comes from God. So mag-iibigan ang bawat isa, hindi lang isa ang may duty magmahal. Kasi sabi ni Paul, another aspect of a happy home is tenderness. Sabi, husbands, do not be harsh with your wives. Hindi ko man naman boksigero ka, siyang pagpapraktisan. Hindi ko mahilig ang mga bayo, ang asawa may tumatakbo ka sa sunod-sunod, dinadala ka ng thermos. Sabi, be gentle. But if we're going to stretch this, everybody must be tender to everyone else. Husband, be tender to your wife, to your children, wife to your husband, to your children, children to your parents, parents to children. Ephesians four two, be completely gentle with one another in love. You see, it's nice that there are these verses that give balance to some of the very strong teachings of people like Paul. Kasi pag sabi mo, ito lang ang sabi ni Paul, akala mo yun lang hahawakan mo, pero may iba pang verses. And the correct way to read the Bible is not to read only one verse, but to consider all the verses that talk about the same thing, and then you find the median, and that is the safe application. You don't use one verse against each other, but you take them all together and find its unique and unifying theme, and you operate within that.
Pag may nagsabi, what is the correct interpretation of the Bible? Siyempre, iba, yung interpretation ko ang tama. Sabi naman ng iba, aba, yung interpretation namin ang tama. Hindi yon. Ano ang tamang interpretation of the verses? The interpretation that respects and does not violate all the other verses that talk about the same thing. That is the safe reading. Kaya kailangan kinukuha mo yung buong uh, subset ng lahat ng verses relevant to your topic, and that's where you operate. Be tender. Nagtataka po ako, madalas yung ating best manners reserved for outsiders. And our worst manners are displayed in the home to each other. Yung pinakamasagwang salita, pinakamasagwang ugali, yung pinakamanga pangit na suot, mga pangit na itsura, itong ipinapakita natin sa member ng ating family. Magtataka ka sa ibang ginang, ang ganda-ganda sa labas. Pag nasa bahay, puro baterya ang ulo, puro putik, kung ano-ano nakalagay. Eh, nandun yung husband niya. At kung maglalakad sa kalye na kung sino-sinong lalaki ang makakakita, doon siya kay ganda-ganda. Pero sa asawa niya, mukha siyang tinabunan ng putik, ng bulkan, kung ano-anong nakalagay sa kanyang ulo, kanyang paa. Pag hinihip, huwag mo akong galawin, huwag mo akong lapitan, meron akong ganito. Kanino ba kayo dapat maganda? Yung mga husband din. Kung kailan lalabas at saka nagpapabango. Pag daw mahilig magpabango, sundan nyo dahil bakit masyadong mahilig magpabango? Ang kinis-kinis sa labas, tas umaasarap sa asawa, mukhang tandang nalukot-lukot. Yung pangit na mga damit at suot sa bahay. Aba, syempre, you've got to show your best to your loved one. Eh, yan ang kasama mo. Yan ang maglilibing sa'yo. Eh, kung di ka niya ilibing. Tapos yung best manner mo for outsiders. Sa outsiders, yung good morning, yung please, yung ganyan-ganyan. Tapos sa isa-isa, eh, tubig! Ang lamig ng kape! Dapat yung manners natin, best for our family. Baligtarin lang natin yan. Siyempre, hindi naman ibig sabihin, bad manners na tayo sa labas. But do you know that the people who we live with, cry with, work with, and die with are the people who deserve our best manners? Dapat nandun yun. So, tenderness for everyone. What else is an element of a happy home? Obedience. In the context of close, obedience of children to parents. And I think ninety-nine percent everywhere that should apply. The children should obey their parents. Alam na natin yan, luma na yan. Pero ang dapat na tingnan natin ngayon, there are moments when the parents must obey the children. Hindi komo kayo mas matanda ay lagi kayong tama. Dapat tayo mga Kristiyano, yung karunungan, yung tama, yung rason ang masunod, hindi yung ranggo. Nako mo akong tatay dito, akong head dito, wala na akong pwede maging mali. Dapat din nakikinig tayo sa mga mas bata. At kung mas tama, Ang tunay na pagiging espiritual ay yung sabihin natin, o sige, sundin natin yung ideya ni Junior kasi parang yun ang pinaka-godly idea. There are times when parents just have to bend and obey their children. Hindi ko masabi ni Paul, children, obey your parents. Pero ang sinasabi din, be submissive to one another, very especially to the truth. At times, it can be more fitting in the Lord if the parents listened and gave way to their children. Another element of a happy home is encouragement, nourishment of children. Yung context sa tatay sinabi, sabi sa mga tatay, do not embitter your children. Do not exasperate your children. Siguro, yun ang katotohanan sa Colossus. But there are times when it is the mother who is a nuisance and who is really a great mental torture to their children. Sometimes it is the children who do that to their parents. It is not always one particular party guilty. So ano po ang general reading natin dyan? None of us should embitter any one of us in the family. Dapat hindi ginagalit needlessly ng magulang ang anak. At ganoon din naman anak sa magulang, at ganoon din naman ang magkakapatid. Na huwag umimbento ng mga gulo and embitter one another. Ephesians six four, this is particularly addressed to fathers. Fathers, do not exasperate your children. Instead, bring them up in the training and instruction of the Lord. Nasa dyaryo, ang tatay, dinala ang anak, umakyat sa tulay, tumalon, nabuhay ang ama. Anong masasabi niyo doon? Yung bata ang namatay. Yan ang sinasabi ni Paul, mga ama, huwag niyong ganyanin ang mga anak niyo. At kung minsan, hindi niyo kailangan umakyat ang tulay at tumalon para patayin ang isang anak. Kung minsan lang dahil dentista kayo, ipagpilitan niyo lang maging dentista ang anak niyo kahit talaga namang wala siya katalent-talent at hilig. Buhay man niya siya, namatay na rin ang kanyang espiritu dahil labag na labag sa kalooban niya yung kanyang ginagawa. O pinipilit niyong maging ganito. Kung minsan, sundalo ang tatay, kaya parang Camp Capinpin ang bahay nila. Ang nangyayari, marami mga rebelding mga anak tuloy. Kasi nag, ano ba kami sundalo, anak? Nalilito rin sila. Sabi, fathers, do not exasperate your children. Alam niyo, this is a very bitter pill to swallow. Kasi lalo sa ating society, talaga ating mga magulang ay para mga puon. Kung pwede lang ilagay mo sa dambana, takpan ng birina at lagyan ng insenso sa harap. Talagang, ang sabihin ay batas, talaga ganun. Pero alam niyo, yung kapangyarihan ng magulang, lalong dapat gamitin to make the children flourish. For them to find their correct place under the sun so that they will bear fruit. Kasi kung anak nyo cactus, pilitin nyo man yan na itanim sa tabi ng tubig, malalantat, maluluoy. Kung anak nyo ay lumot, pinilit nyo doon sa arawan, matutuyo siya. Orchid siya, in-expose nyo sa araw, hindi mamumulaklak, liban na lang ground orchid. Lahat ng tao, tulad ng halaman, may tamang lugar.
Doon siya magbo-blossom, doon siya lulusog at mamumulaklak. Kaya huwag din natin ipagpilitan ang gusto natin sa ating mga anak. Sapagkat pinilit man natin sila, hindi naman sila naging first-class persons that they can become because wala sila sa kanilang hilig, wala sa hiyang, wala sa natural talent. There are many ways. Kung minsan mababasa niyo sa pahayagan yung mga tatay na maglalasing at pagka nalasing ay yung mga anak ang ginugulpe, pinapaso ng sigarilyo, binubusan ng kumukulong tubig. Hindi lang tatay, sometimes mothers do that, and especially stepmothers can do that too. So, kaya ang lahat ng dapat ng may authority sa pamilya, pinapaalalahanan. Ang authority ay binigay ng Diyos para kalingain yung mga mahihina, yung mga inosente at mga bata, hindi para sila ay sakupin in a very, very violent manner. Ang daming domestic violence na nangyayari. Kaya sa Amerika, lumabis naman ang batas sa pagtatanggol sa bata, bawal na ngayong mamalo ang magulang ng sariling anak. It's also not healthy because you remove the authority of the parents from the home and transfer it to the state. Kaya yung mga Pilipinong nagpapalaki ng mga anak doon, pagka Google mo na anak mo gusto mo sampigin, tatawag ako nine one one. Kaya yung mga ibang Pilipinong marurunong doon, hindi nangungurot, hindi namamalo dahil ang mga teacher sa school, pag tiningnan na may pasa, ire-report sa police. Creative mothers, sinasabunutan ng mga anak nila kasi walang pasa. Pero ngayon, nasusukat na rin yung anit kung nasabunutan. Hindi malaman na ng mga magulang kung anong gagawin sa mga anak. Kasi nga, sa sobra sigurong abuse ng matatanda doon sa kanila, nagkaroon ng mga batas. Pero dapat mild out kaya ay natitimbang yan. Sa atin naman talaga ang totoo, napakaraming abuse sa children. Ilan pong anak nyo? Labing dalawa ho. Bakit yung labing dalawa? Eh, wala kayong hanap buhay. Eh, yan na nga pong kayamanan namin eh. So, taga-tinda, taga-kuha ng ganito, taga-ganon. Sobrang naa-abuse sa mga bata. Nagagamit. Kaya sabi, huwag ganon. Alam nyo kung bakit? Una, ang kapangyarihan ay ginagamit sa ngalan ng Diyos dahil ang kapangyarihan ay bigay ng Diyos. At pangalawa, kung ayaw nyo maging banal, may sasabihin ako sa inyo, yung inaapi ng mga bata, habang tumatanda kayo at papahina, papalakas sila.
Ang katatapos pong mensahe ni Pastor Ed Lapiz ay pinamagatang
Elements of a Happy Home.
Ang inyo pong narinig ay ang unang bahagi. Ang ikalawang bahagi ay maririnig sa susunod na pagsasahimpapawid ng programang Day by Day.
Iyong napakinggan ang Day by Day. Inihatid ng Day by Day Ministries sa pakikipagtulungan ng F E B C Philippines at ng seven oh two.